Isang maulan na umaga sa ating lahat, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So kahit sobrang maulan din sa ating farm, tuloy pa rin ang aming ginagawa kasi kailangan na po namin to mga ka-farmers na installan ng Atlas Flat Twine para gapangan kasi mataas-taas na po sila. So ito po ang ating ampalaya na palaging bugbog sa tubig ulan mga ka-farmers kasi araw-araw, no, ang ulan. Buti na lang mga ka-farmers, matibay po siya sa tinatawag nating pamamarako. Kasi yun po ang ating Galaxy Max F1 na ampalaya. So doon banda Galaxy Max at saka Mestiza. So dinit lahat mga ka-farmers ay Galaxy Max F1. So yon po ang ginagawa namin ngayon. So naglagay sila ngayon ng tie wire sa gitna, tapos ininstallan po nila ng Atlas Flat Twine. So yun na po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So pagkatapos nyo maglagay ng tie wire sa gitna, tatalian para hindi magalaw. Kasi pag hindi talian mga ka-farmers, <coughs> magalaw po siya. Okay, so may papunta doon, no, sa isang dulo na tie wire, may simula sa isang gilid papunta sa isang gilid, may tie wire din. So sa gitna doon nilagay o pinatong yung tie wire. Tapos tinalian. Pagkatapos tinalian yan, ininstallan na po nila mga ka-farmers ng Atlas Flat Twine. Ayan, anim po sila din yung nag-install. Tatlo din eh, apat, lima, anim. So kakaumpisa pa lang po nila. So yun lang po, no, ang mai-share ko po sa inyo kung paano mag-install ng gapangan ng ampalaya gamit ang tie wire. So ganito lang. So poste muna mga ka-farmers, kailangan natin ganito, oh. Sobrang tuwid ang linya, oh. Pagkatapos mga ka-farmers ay ano po, tie wire. Papunta sa isang dulo, simula din eh, papunta sa isang dulo. Then tapos simula sa isang gilid, papunta sa isang gilid. Pagkatapos sa gitna. Then yung tie wire sa gitna kailangan talian para pag-install po ng Atlas Flat Twine hindi siya magalaw papunta dyan o papunta din eh. Tapos ang tie wire sa itaas, straw sa ibaba. So yan, in-installan. Guide po siya para makaakyat ang ating ampalaya sa itaas. Ang matibay mga ka-farmers, yung tie wire lang nating ini-install. So yun po ang nagpapatibay sa installation. Okay, so sana po, no, may natutunan po kayo sa ibinahagi nating video. So sobrang lakas po ang ulan simula pa kagabi hanggang ngayon. So kahapon nagtraktor tayo din eh. So tingnan nyo, oh, naputik na mga ka-farmers. So yun ang ating ampalaya na sobrang bugbog po sa ulan. So okay lang, wala naman ang problema. Kasi napakatibay naman po sa pamamarako yung variety ng ampalaya natin na itanim. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye.